Director, ano po ang magiging galawan ng presyo ng ating mga produktong petrolyo para sa susunod po na linggo? Meron na po ba tayong forecast?
Well, uh, mataas ho ang tsansa na magka-rollback tayo sa lahat ng liquid petroleum products, no, mula gasoline, kerosene, and diesel, no. Uh, ang estimate ho natin dyan sa gasoline would be baka umabot ho tayo ng fifteen uh, centavo per liter at uh, hopefully yung diesel and kerosene makaabot tayo ng forty to fifty centavo per liter.
Opo, ano po ang dahilan ng uh, rollback natin? Meron po bang, uh, ano po bang naging uh, basihan natin? Bakit po natin nasabi na magkakaroon po ng rollback?
Well, if you look at uh, late September, no, uh, ang major reason bakit tayo uh, bumaba uh, slightly ang price yung patapos ang September ay dahil dun sa na-report na uh, ng I E A, no, International Energy Agency, na uh, magkakaroon ng inaasahang supply glut for next year, no, at nasundan pa yun ng uh, pagbaba nung uh, in, eh, um, pagbaba nung uh, demand nung uh, sanction brought about by sanction ng ng U S uh, doon sa mga bansang hindi sumusunod doon sa pagkuha ng oil from Iran. So uh, medyo humihina ho yung uh, inaasahang supply at that time. Pero uh, itong relatively uh, short-lived ho yun. Itong early October, uh, nagkaroon ho tayo ng mga inaasahang uh, pag, uh, pagkakagulo uli, yung resurgence ng problema ng Russia at uh, Ukraine. Short-lived din ho yun at lately nagkaroon ho tayo ng uh, uh, meron hong pag, uh, pag-i-increase ang OPEC Plus two months in a row na one hundred thirty-seven thousand barrels. So dahil dyan, uh, lately ho, ang nangingibabaw ngayon yung uh, tuloy-tuloy na pagtaas ng OPEC Plus ng supply at one hundred thirty-seven thousand barrels per day successively for two months. At uh, of course, yung uh, lately din yung pagkakaroon ng konting announcement, no, na uh, may pag-asang magkaroon ng ceasefire between uh, Israel and Hamas with the recent uh, announcement from the from Netanyahu himself, no. So uh, those are really the major. So paakyat pababa ho tayo, paakyat ng konti sa end of September, pababa ng konti nung early part ng first week of October. Ngayon dumidiretso ho tayo ng pababa, tuloy-tuloy na pagbaba dahil nga doon sa dalawang recent uh, events, yung uh, inaasahang ceasefire na magsisimula at saka yung tuloy-tuloy na pag-i-increase ng OPEC Plus na two successive months at one hundred thirty-seven thousand barrels.